Ayan mga kamamshi, dahil na-reaction na naman na talaga natin ang part 25 at hindi pa rin matapos-tapos ang kilig natin dito. Kumuha ako ng mga eksenang hindi, hindi natin makakalimutan. Pero bago tayo mag-umpisa, syempre huwag natin kalimutan ang ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At syempre support natin Kalingap Edu with K-Boys. Tara, panoorin natin itong mga eksenang hindi, hindi natin makakalimutan sa part 25 na ito.
Ganda mo ngayon ah.
<clears throat> Kaya rin po ang pogi niyo po.
Oh. Totoo ba yan? Baka maniwala ako din ah.
<chuckles>
Siyempre, maganda ang partner ko eh. Kailangan nating humabol. Siya nga pala, happy fifth monthsary sa atin.
Sorry po.
Tagal-tagal na pala yung samahan natin ah.
Kaya po.
At isa pa, may sasabihin ako sa'yo.
<chuckles> Ano po yan?
Mahal kita, mahal kita.
<chuckles>
As a love team, sa ngayon pa lang.
Sabay bawi ang Edu natin. Sabi niya kasi mahal kita as a love team. Tapos may pahabol siya na sa ngayon pa lang. Ay! <laughs>
<chuckles> Pinagpawisan po ako sa mga sinabi niyo. <chuckles>
Sana napasaya kita.
Oo naman po.
Kahit,
Grabe pong effort. <chuckles> Thank you po.
grabe effort. Masaya ka ba ngayon ha? Masaya ka? Tingin ka nga sa akin.
Oo naman po. <coughs>
Ha? Ay nako. Sabihin mo nga sa akin yan habang nakatingin. Dito nga ang focus.
Opo.
Ay,
<chuckles>
hayaan mo yung mga yan. Ako lang isipin mo.
<chuckles>
Siya nga pala, yung kanina sinabi ko, totoo yun.
Alin po dun?
Basta. Diba?
Basta. <chuckles>
Grabe, sobrang maraming magagandang memories. At habang patagal ng patagal, lalo akong nahuhumaling.
<chuckles>
Nahuhumaling sa'yo.
<chuckles>
Ikaw naman, sa tinagal-tagal ng panahon, wala ka man lang bang naramdaman kahit konti at na-feel na para sa akin, gano'n?
Pa <chuckles> Ay, hindi na po kumpleto 'pag wala po kayo ang vlog. <chuckles>
Hindi kompleto pag pakiulit nga.
'Pag wala po. <chuckles> Sinabi ko na po. <chuckles>
<laughs> Hindi kompleto
Hindi
Hindi kompleto ang buhay mo. <laughs> Hindi. Oo, okay na yan. Okay na sa akin yun ngayon. Kahit yun lang muna. So, ano ba ito kainin? May dry na dry to. Oh. So, ganito nga yung alam kong ginagawa sa movie. Pag nagde-date, dapat sweet ka sa kadate mo.
Pambihira po.
Ang sarap. <laughs> Bakit pumunta ka? Kahit na ganito gabi na. Kahit mahigpit si mama mo sa'yo, di ba?
Siyempre naman po. Para po sa inyo.
Siyempre.
<laughs> Ay, sa ano po?
Ha?
Fifth, <laughs> ano, wait, fifth month.
Para sa akin?
<laughs> Sa fifth month, sorry po. Na. <laughs>
Walang bago na. Nahihirapan ka kumain?
Hindi naman po.
Gawa na sa brace mo? Hmm?
Hindi naman.
O dahil sa akin dito nakatingin?
<clears throat> Sa inyo po. <laughs>
Sa akin? <laughs>
Kaya na po. <laughs> Hindi po yan maubos.
Ah, okay lang. Busog na ako. Basta andyan ka.
Sino po kayo? Mabubusog po kayo pag
Presence mo pa lang, nabusog na ako eh. Oo nga. Busog na busog to. Huwag kang kung saan saan. Baka mawala ka. Huwag ka kung saan saan tumingin. Oops. Mawala ka. Bawal mawala. Sa akin ka lang. Grabe. Ang ganda mo talaga. Napakaganda. Pinakamaganda. Ang init. Nagpapawisan ako sa'yo.
Kaya di po pinapawisan.
<laughs> Hindi ako sanay sa ganito eh. Sa close. Sobrang lapit mo kasi.
Sa akin ang minsan.
Bigyan mo ng pag-asa, basta't mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng <laughs>
Tingin ka nga dito. Wanna get too close, gonna get it right now. Total, nasabi mo na yun sa pag-scout, no? Minsan ba pwede kitang isama sa
Grabe.
pag-scout, no? Wala naman pasok eh.
May ano dito?
<laughs> Diba?
Ay, mga ano, bakasyon na?
Pwede naman po.
Ay, pwede daw!
<laughs>
<laughs>
Grabe. Mangingitim ka niyan, okay lang sa'yo?
Opo. <laughs>
Sa loob ka lang ako dyan, syempre. <laughs> Tama.
Grabe, ang ganda po dito. Ang ganda po ng lugar.
Ang ganda ng lugar. Buti naman nagustuhan mo.
Opo. <clears throat> Grabe po kayo mag-effort.
Grabe.
<chuckles>
Anong
Simula po nung ano. <chuckles>
simula
Napapanood ko na po kayo. <laughs>
na papanood mo ako?
Opo.
<laughs> Doon mo pala ako nagustuhan.
<chuckles>
<laughs> Joke lang. Pero, alam mo, ano ako, masaya ako ngayon. Dahil nakilala kita. Muntikan nga ako makascout sa'yo eh. Buti na lang, umalis ako. Buti na lang wala ka sa bahay niyo. Buti nasa school ka nun. Alam mo ba yun? Yung istoryang yun? Hindi sa'yo nakwento ni mama mo? Saka ni papa mo? Bumisita ako dun ah.
Pero may sinabi po sa akin na ano, may nagpunta daw po dun.
Pumunta kami dun ni Patrick.
Hindi ka naman po kilala pa ata.
Hindi mo pa kilala. Actually, ako yung unang pumunta dun sa'yo para i-scout ka. Kaso, wala ako ng time na yun, kaya umalis na lang ako. Pero alam mo, salamat na rin talaga kay Doc, no? Dahil napuntahan ka. Kundi dahil sa kanya, walang tayo.
<laughs> Tayo. <laughs>
Walang love team. Ang ibig ko sabihin.
No.
Walang love team, walang EdCy.
Opo, hindi. <chuckles> Opo, siguro ano.
Wala ang C. Wala ang C sa buhay ko.
<chuckles> <chuckles>
Ed lang. <laughs> Siya nga pala, Vheancy. Tumingin ka dito. Gusto ko lang paalala na maghihintay ako.
Okay. <chuckles>
Hihintayin kita.
<laughs>
Hihintayin kita.
Maghihintay po saan?
Maghihintay sa'yo. Maghihintay sa dibong.
Tagal pa po. <laughs>
Ha? Minsan ba nasagi sa isip mo, no? Kapag ayan, 18 ka na, ano, legal age na, na pwede na maging tayo.
Hindi po. <laughs> Advance niyo naman po mag-isip.
Ay, nako, hindi, no? Tagal ko nang tinatanong sa'yo ito eh. Sino ba yung tinutukoy mong crush mo? Sino?
Secret po.
Sino nga?
<chuckles> Secret.
Ah.
<laughs>
Sino secret? Hindi ko kilala yung secret na yun, oh. Sinong secret? Hindi ako maingay. Hindi ako mag-iingay. Hindi ko sasabihin. Sabihin mo sa akin. Uy, Vheancy. Sabihin mo sa akin kung sino yan. Oh, di ako magsiselos. Kahit sino pa yan. Kahit si Arjun pa yan, okay lang. Ano?
Talaga po, hindi po kayo magseselos?
Hindi. Promise. Hindi, hindi. Sabihin mo sa akin, tatanggapin ko yun. Ano? Ito na lang. Bigyan mo na lang siguro ako ng clue, no?
Tahimik po. <chuckles>
Tahimik. Sino bang mga tahimik sa atin dito? Madami din. Isa pa. <laughs> Tahimik pa. Ano ba?
Mabait.
Ano ba yan?
<chuckles>
Lahat kami mabait dito. Ano pa? Meron pa ba?
Yun na po, okay na po yun. <chuckles>
Ay, wala naman akong na ano, oh. Walang pumasok sa isip ko. Ay, grabe. Ay, ano ba? Ano ba yan? Para naman tayo matatapos dito. Anong oras na, oh?
<laughs>
Ha? Sino? Ha? Sino?
Wala po. <laughs> Anong oras na po? Hindi naman po tayo uwi.
Alas 10, sige. Ha? Gumagala akong bahala sa'yo. Ako mahatid.
Hanggang 8 lang po yung sinabi ko kay mama.
Hanggang 8 lang.
Opo.
Paano yan?
Baka hinahanap na ako nila mama.
Ay, sige. Sagutin mo muna.
<chuckles> Alin po?
<laughs> Ay, nako. Huwag na nga.
Tulog niyo naman po ako dito. <chuckles> Tara na po.
Napapauwi ka na?
Ay, mapaalam po kila Kuya Rob, paalam na po. Kila Kuya Rob, paalam.
Tara na.
Ayoko pa eh.
Tara na po. Tara na po.
<laughs> Tara na. Sige na nga.
Kaya na po.
Magpaano ka na?
Thank you po sa Kalingap, sa Team Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlogs, kay Kuya Rab, kay Ate Jax, sa Kim, sa inyo po.
EDC.
Sa inyo po.
Saka sa EDCY, yung mga supporter.
Sa EDCY Global Supporters po, mga
At siya nga pala, bago natin makalimutan, oh. Meron tayong bagong baby mo.
Grabe. <laughs> Grabe nga.
Para sa'yo, bago ko malimutan.
Thank you po.
Pangalanan mo na.
<laughs>
Anong gusto mong pangalan dito? <laughs> Sino siya? Anong gusto mong pangalan niya?
Gusto niyo po pangalan na lang natin EDCY. <laughs>
<laughs> Si EDCY?
EDCY.
O pwede. Bahala ka. Pwede naman. Okay. Ito si EDCY. <laughs> Itong baby natin. Alaga mo yun, ha.
<laughs> Natin. <laughs> Opo.
Alaga mo yun.
<laughs>
Mag-ano ka na dyan. Mag-aral-aral ka na mag-alaga dyan.
Hindi po.
<laughs> Ano? Sige, tara na. Oras na rin, oh.